Nakshuta, wala na yatang mas gaganda sa gising ko ngayon. Eh, eh, eh! Wala na kayong magagawa. Nagbalik na naman ang Disney Princess na maingay. Grabe, sobrang ganda talaga ng gising ko. Napasipilyo tuloy ako. Nakshuta. Yun ko lang din napansin, sumobra naman yata ako sa pagka-glass skin. Malapit nang mabalbal yung lupa ko. 2 buwan din ako nanahimik at 2 buwan din di tayo nagkita-kita. At wala na akong iba pang masasabi sa inyo. Lahat kayo mga nakshuta. Diyos ko, kasakit. 2 months akong nawala. Minsan iniisip ko, kilala nyo pa kaya ako? Dahil 2 buwan nga akong hindi nagbablog-vlog dito sa page na to. Ay Diyos ko, umikot na lang ang buhay ko sa pagpapakain ng aso. Ito na nga ang naging daily routine ng Disney Princess habang namamahinga. O tinahanda ko na nga ang mga pagkain nila. Ay Diyos ko, mimwala pa rin alti. Sino brano mo rin nga nakareni? Maganda nga ang gising ko ngayon. Maganda pa rin ang paglabas ko ng pinto dahil dumating na nga yung mga hinihintay kong parcel. Kanyaman! Bago nga muna ako mag-unboxing, eh Diyos ko, kailangan ko munang paghanda ng breakfast si Bebo nung ale. Ay, dakulan na ako nito. Sakto nga at nakapamalengke ko sa 7-Eleven nung nakaraan. Kaya itong spam na lang yung hinanda ko at ito na nga lang yung kakainin namin. Ay, Diyos ko, kapilantik na gamat ng Disney Princess. Tagal na panahon na nga rin ako hindi nakakapagluto dito sa maliit naming kitchen. Akala mo naman talaga kung ano yung niluluto, namimrito lang naman. Tapos nga ng spam, naalala ko, meron pa nga pala akong inchik na daing na nandito, kaya kinuha ko na rin. Rin nga noon, kinuha ko na nga rin embutido na to. Diyos ko, magto 2 years na yata yan sa freezer namin. Kung mapapansin nyo nga wala si Bebo, inutusan ko nga siya mamalengke sa talipapa dahil wala kaming ebon. Sabi nga niya sa akin, wag na daw akong bibili ng itlog sa SNR dahil mura daw sa talipapa. Sabi ko naman sa kanya, ay, ang mga Disney Princess sa SNR talaga namimili. Charis! Pero nga noon, namrito na din ako ng mga kamatis. Ayoko kasi sa kamatis yung mga masyas. At nung natapos na nga ako magluto, eh ginayak ko na nga itong pagkain namin na makakain na nga ako, si Bebo at si Dechi. Abe, namiss ko nga yung mga ganitong pagkain. Araw-araw kasi puro steak ang kinakain namin. Charis! Steak, steak ka pa mo nga babalo. Wala nga kayong pambayad ng kuryente. Fast forward, kinagabihan nga, eh inaya ko nga si Bebo na magbuklat na nga nitong mga parcel namin. Balak kasi namin i-renovate itong maliit naming bahay dahil nagmumukha na nga siyang tambakan. Kaya naman talaga naghintay pa ako ng ilang linggo nang makarating lang yan dito sa Pilipinas. Galing pa yan China. Sisimula na nga kami mag-renovate, naalala namin wala pala kaming gamit kaya tumakbo agad kami papunta ng SM Pulilan. Ay Diyos ko, at miras ko Kenny, kabang nas ko datang. Naku pa mong katula kang Bebo habang nasa escalator kami, nangangahulog yung balahibo ni Pinina nakadikit sa t-shirt niya.
Diretso nga kami dito sa may Ace Hardware at hinanap na nga namin yung mga kakailanganin namin gamit. Ang taon na rin kasi ang nakalipas simula nung napatayo nga namin yung maliit na bahay na yon. At ngayong araw nga eh gusto nga namin i-renovate dahil sobrang musing. Alaga kasi namin tatlong aso. Ay Diyos ko, nung kapanira. Bilis nga lang kami nakapamili dahil inassist nga kami ng bongga. Anong pagbaba nga namin, pauwi na nga sana ako pero sabi ko dadaan lang ako sa Dunkin' Donut dahil nagpapabili si Ditchi. Nukoy Ditchi, kapag ka pina-ultrasound mo antiyan, 50 dosenang donut ang makikita mo, Nakshuta. Kinarga na nga ni Bebo lahat ng mga pinagbibili niya at malapit lang naman yung SM Pulilan sa amin kaya nakabalik rin naman kami agad. May balo kanini kung saan kami mag-uumpisa. Saman ko pa mo sa lahat, yung namumukpok, nagbabarena, lahat yan nakakaalikabok. Wala naman ako no choice kung hindi gawin yun dahil yun nga ang magpapaganda ng bahay namin. Ay nuko, king kalago ko ngayon eh, mengadgad ko mong pintura, Nakshuta. Feel na feel ko pa mo ang comeback ko ngayon dahil feeling ko eh Disney Princess nga ako. Pero wala palang Disney Disney Princess din eh. Len May Dichi, oh, kanina pa yan nag-iisis, napaimpis niya na yung poste, Nakshuta. Habang nag-iisis nga kami ng pader, pinagawa ko naman kay Bebo itong bar namin, nalagyan nga ng pangmayaman na design, loko. Ito nga ang pinakamalaking problema ng bahay namin ngayon, napakarami niyang bitak-bitak. Kaya ako, tutuman, sasawa na ako karen traka rin. Wala na rugo silang alam daanan kung hindi yung harapan ng bahay namin. Kung pupunta kayo sa bahay namin, ay Diyos ko, puro crack-crack na pader ang makikita nyo. Tinapalan ko yun, syempre hindi ako papayag, parang hindi naman Disney Princess ang nakatira pag ganun. Nayari ko ang tapalan yung mga crack-crack na yun. Eh, nag-start na nga rin ako mamintura. Habang nagpipintura nga ako ng pader, eh, syempre si Bebo eh busy-busy din sa paglalagay nitong pangmayaman na design, ay ba? Konti na lang talaga magmumukha na tayong mayaman. Sabi ko nga kay Bebo, kanina pa ako rugo nagpipintura, masakit na yung mga lungs ko. Nilagyan niya nga ako ng nilalagay ng mga construction worker sa mukha. Pero sabi ko sa kanya, ay badahan-dahan lang, baka matanggal ang implant ng ilong ko. Abe, talaga napakahirap huminga dahil dito sa pintura na nabili namin. Paano pa kaya rugo yung mga construction worker na buong araw namimintura, no? Yari ko nga pinturahan ng pader, eh lumabas nga ako at nilabas ko nga itong mga upuan namin na namumugalgal. Na maka-pretty, makariri lang nga kakit. Loob naman ng kwarto, andun naman si Bebo, tabalo ng gagawa na kanya. Naalala ko na, sabi niya kasi sa akin, maglagay pa daw kami ng isa pang TV dito sa kwarto. O paano nyo nga daw masasabi na ang isang tao ay mayaman na kapag meron na rin daw silang TV sa kwarto, loko? TV nga na yan ay napanyambutan lang namin sa rapol o kaya sangat-ngatin ni Pine, eh, ilalagay na namin dito sa kwarto. Parang nung December pa nga namin ito napanalunan sa rapol at ngayon lang namin naaalala. Kaya pala kami nagpunta kanina sa may Ace Hardware kasi bumili nga kami ng mga tools na gagamitin namin para maihang nga itong TV malaki na to. Nuko, lahat ng nakakapagpataas ng kuryente, balo ng gawa ning matuling ngayon eh. Buti na din talaga ay Dumating nga at nadaan dito si Cristel Vlogs, may nakatulong ako magbuhat. Alting Bebo, gewa na ako nga masona, nandin niya pa. Di ko nga alam kung anong oras na ng mga oras na to, pero ang alam ko, inubos ko yung oras ni Bebo na mag-ayos nitong binili ko sa Shopee.
Bili ng kaputaragisan na to. Kaya oras dito, ang dami pang kalat.
Aromi mo, aning matuling. Parang hindi magagalit. Isang oras niya na yatang inaayos itong nakakabwisit nga naman. Hindi ko rin kasi alam kung saan ko nga yan ilalagay, kaya pinalagay ko na lang dyan sa kanya sa may bar. Talagang kaming dalawa ng mga oras na yan, eh mainit na nga ang ulo dahil alas 4 na yan ng madaling araw. Diyos ko, Bebo, patugod ka king barena, nakshuta. Halos patapos naman na kami ng mga oras na to. Nag-iisip na lang kami kung saan namin ilalagay at paano namin ipepwesto yung mga bilog-bilog na yan. Pre, paninindigan na namin ang pagiging aesthetic, napuyat na kami ng sagad. Pero kahit papaano, mukhang naging maayos naman mo yung bahay namin. Hindi ka sure? Parang habang tumatagal yung paglilinis namin, mas dumadami yung dumi, nakshuta. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang renovate serye namin dahil sa mga susunod na araw, magsisidatingan pa yung mga in-order ko galing China. Sabi ko nga sa inyo, yung paglilinis namin, inabot na ng umaga, may liwanag na. Ay, ate na kay mayari. Patapos naman na kami, konting linis at dampot na lang ng mga kalat na mga nahulog-hulog. Nung napatingin nga ako sa orasan, ay Diyos ko, alas 7 na ng umaga. Anong natapos nga ako, ay dumiretso na agad ako sa CR para makaligo na ng mapreskuhan. O diba, kahit papaano, nagmukha namang staycation yung bahay namin. Kahit i-zoom nyo pa yung orasan, alas 7 na mahigit kami natapos, nakshuta. Buti na lang talaga sa mga ganitong bagay na aasahan at nakakatulong ko talaga si Bebo. Ay nung ale, dadatnan niya na lang ako, masyas na nang dahil sa pagod. Ito naman ang lagay sa kwarto namin, ay Diyos ko, kanyaman matudtod. Kaya rugu sa mga manunulisit, mamayang gabi na lang kayo bumalik. Diyos ko, magpainawa kami pa, nakshuta.
Yan lang naman. Salamat!